Ito, ano to siya? Yung luma na isda. Kanina umaga. Tapos, sinabawan ko uli. Uh, okra. And then sili. Siyempre, hindi mawawala yung paborito natin. Ubos lahat. Yan ang pinaka-paborito ko. Salamat sa nag-ibento dyan. Sa Ajinomoto, sa Magic Sarap. Maraming salamat po sa mga nag-imbento niyan. Kung sinong kimis niyan. Ang galing mo. Sarap! <clears throat> Ang galing mo. Kung sino mang nag-imbento nito, saludo ako sa iyo. Sa Bitsin, saludo ako sa iyo. Ikaw ang nagpapasarap sa buhay ko. Lagyan natin sili. Actually, ang pinakagusto ko talaga, kung hindi malunggay, alugbati. Kaya lang, ayun eh, wala tayong makitang ganyan. Sa kaninang umaga, wala akong nakitang alugbati at saka ano. Sarap, sarap, sarap. Thank you, Lord. Salamat po.